Nagpakaalipin kami sa ibang tao. Whereas in return sana, kahit man lang pagmamahal, kahit man lang pag-message, ganito, ganyan. Kasi wala na kami sa asawa ko eh. Nandun na sa kabilang bahay. Dahil yung mga wisdom mo na ini-impart mo sa amin, lalo na mga O F W, golden yun para sa akin. My
Ngayon, magtrabaho ka lang dito sa Pilipinas. Nasa Pilipinas ka pa, magtrabaho ka pa lang. Hindi mo na sigurado kung yung bahay mo eh safe pa ba. Natatakot ako rin sa panahon na to. Iba ang itsura nitong panahon na to kumpara sa lahat ng panahon na pinanggalingan ko in the past. Ngayon, hindi naman kasi para sa lahat kasi talaga yung ganitong klase ng taba ng utak eh. Para lang to sa, ta- sa mga taong, alam mo yun, they want more out of this life. Tapos yung investment mo will go down the drain. Ang pinaka-target talaga nila, kayong mga O F W. Pinakamasalimuot na buhay talaga, sa buhay ng O F W eh. Hindi ka mahal na sarili mong pamilya, hindi ka kilala ng sarili mong anak, tapos at the end of the day, lahat sila pineperahan ka lang. Ang habol ko rito, diretso, greedy rin naman ako. Parang katulad ng mga kamag-anak ninyo, greedy rin ako. Parehas lang kami. I'd rather die as a hero, telling the truth to the Filipino people, rather than die in vain. Brother, good morning. Taga saan ka?
Brother Idol! Dito po kami sa Europe, brother. Thank you.
Ano tanong mo, brother?
Kasi, kasi brother, paano ba ma-control natin yung ano natin? Yung magalitin tayo. Madali tayong magalitin.
Uh, um, sa akin, personal ang effective sa akin, naglalabas ako ng galit sa uh, controlled environment. Every now and then, kailangan mo yun. Ang suggestion ko, unahin mo muna yung goal. Ano ba eksakto talaga yung hinahabol mo? Short term yan eh.
Mm-hmm.
Hindi mo pwedeng tignan long term yan. Hapyaw lang, long term, okay. Pero ang problema mo kasi dyan, yung ano, yung short term na anger burst. So kailangan masuwato mo yun.
Mm-hmm.
Ang, ang suggestion ko, huminga ka muna. Umalis ka muna dun sa senaryo, hinga ka lang muna, tapos pagkalmado ka na, balik ka.
Mm-hmm.
Ang hindi mo gugustuhin dyan, naapektuhan yung long term mo dahil lang sa short term na anger burst mo.
Mm-hmm.
Sabi nung iba, bilang ka daw one to ten, okay, baka gumana sa'yo yun, pero you do whatever it is that you need to do para lang makontrol mo yung anger mo. Kasi hindi mo gugustuhin yung ano eh, hindi, hindi mo gugustuhin yung konsepto na, alam mo yun, long term repercussion of your actions just for the sake na mailabas mo lang yung emotion mong pansamantala na temporary lang naman. Yung may problema rin akong katulad ng sa'yo dati. Huwag ka mag-alala, hindi ka nag-iisa. Dati, lagi ako may dalang tubo sa motor ko eh. Pag napipitikan ako ng kotse, binabasag ko talaga bintana eh.
Ganun ako, brother, dati sa Pinas, kahit traffic in, wala akong pakialam, ganun. No?
Eh, wala. Ganun talaga sa Pilipinas eh.
Pag
May mga drunk driver eh, lalo sa madaling araw. Ang daming drunk driver dito sa madaling araw.
mm-hmm.
Yung mga, ano, kare-karera. Ganun. Pipikon ako sa ganun eh. Diretsahan lang.
Mm-hmm.
Reckless, ano, ano tawag dito?
Mm-hmm.
Driving under the influence. Driving, D U I.
Yeah.
Uh, driving under the influence. Anyways, follow-up question, brother.
Brother, ah, saludo ako sa iyo dahil alam mo, akala ko kasi hindi ako mapagiging, di ba, pag O F W, ninety-nine percent magkakahiwalay. Saludo ako sa mga pinagsasabi mo. Talagang tama yon. Hindi ko akalain yung akala ko hindi ako ma- ma-broken family or mahiwalay sa asawa. Nangyari sa akin. Yung sinabi mo na yung investment, investment, investment na yan, Isa ako apektado doon at dalawang beses ha, dalawang beses ako na ano sa investment na yan. Ngayon, hiwalay kami sa asawa ko ngayon. Ang problema ngayon, yung mga anak ko, malayo sa akin. Minsan nai-stress ako, kailangan ko ang kanilang kalinga or presensya man lang makatawag, hindi. Pagkatapos ng ano, matanggap ang pera, uso yung walang signal eh. Tama yung sinasabi mo.
Bigla na nawawala ng signal.
Kaya nawawala ng signal or kahit man lang mag-message ng happy birthday, Merry Christmas, nawawala. Talagang totoo yung ginano mo. Alam mo brother, yung mga terms at mga pinagsasabi mo, ginamit ko yung mga aspeto na yung mga paano ka mag-explain bilang content creator sa vlogging ko. Napakalaki yung ambag mo sa buhay. Sobra. Kaya saludo ako sa iyo. Sobra. Sana makauwi ako, bibisitahin talaga kita kahit ano, bibisitahin kita. Napakalaki ang ambag mo sa amin ng mga nawalan ng pag-asa, minsan sa mga O F W. Napakahirap, totoo yung sinasabi mo. Napakaalipin kami sa ibang tao. Whereas in return sana, kahit man lang pagmamahal. Alam ko yung mga sinasabi mo na ano, kahit konti man lang pangungumusta na walang-wala ka ditong makapitan or makausap. Tama yung mga sinasabi mo. Minsan, alam mo ba, ginagamit ko minsan M P three yung mga ano mo, mga audio mo at lagi ko yan pinapanood dahil yung mga wisdom mo na ini-impart mo sa amin, lalo na mga O F W, golden yun para sa akin in my heart. Ngayon, ang second, ano, paano ko, ano ba ang gagawin ko? Kasi nai-stress din yung mga anak ko kung lagi ko silang ini-message o ano, bakit kayo ganito, ganito? Paano ko ba tanggapin ang mga bagay na ito na sila ay instead na gusto kong mapalapit yung loob nila sa akin, mapapalayo pa kung idinidiman ko sila sa mga kahit man ang pag-message, ganito, ganyan. Kasi wala na kami sa asawa ko eh. Nandoon na sa kabilang bakod. Hindi ko subok akalain na ganun talaga talaga pag O F W ka. At alam ko, hindi na ako nag-iisa.
Marami kayo, brother. Alam mo, papatype ka lang ng yes dito sa mga to. O, sige, tama. Sino sa inyo yung mga mula nag-O F W na sira ang pamilya? O nagkakaproblema na ngayon, kahit di pa sira, nagkakaproblema na ang pamilya dahil nag-O F W? Type yes. Hindi ka nag-iisa, brother. Napakarami nyo. Totoo, dito nga lang sa Pilipinas eh. Ang tawag nila rito sa Biblia, yung ano, panahong mabagabag. Kasi dati, there was a time in the past na sobrang stable ng konsepto ng pagpapamilya na yung lalaki nagtatrabaho, inabutan ko pa yun eh. twenty mil, thirty mil, sapat para makakuha ka ng bahay sa Pag-ibig. Sapat din yun para makakuha ka ng sasakyan. Hulugan, parehas yung dalawa. Nakaka-grocery pa kayo. Tapos, Sabado at saka Linggo, day off mo. Yung Sabado para sa mga tropa mo. Tapos yung Linggo para sa pamilya. Tapos mamamasyal kayo, tapos magsisimba, tapos kakain sa mall. Tapos routinary lang ang buhay. Tapos lahat ng bagay, expected mo na. Tapos walang out of the usual, maribang magkaroon ng sakit ang pamilya o magkaroon ng out of the usual na emergency. Ngayon, Magtrabaho ka lang dito sa Pilipinas. Nasa Pilipinas ka pa, magtrabaho ka pa lang, hindi mo na sigurado kung yung bahay mo is safe pa ba. Kasi merong possibility na baka may pumipendeho na sa asawa mo o ikaw ay pumipendeho pala. Akala mo yung mga anak mo safe? Eh, congratulations. Nagsipasok na ngayon yung mga siraulo sa loob mismo ng bahay nyo. Nasa social media pa influencer ang mga gago. Dati, kailangan pa lumabas ng anak mo para makakuha ng bad influence. Dati, ang operating system ng mga anak sa magulang nang gagaling. Kung ano man yung mga itinuro nyo sa anak nyo, dun lang sila nag-ooperate, wala silang ibang malay. Bukod dun sa mga bagay na itinuro nyo, na kailangan pa silang lumabas ng bahay para makakuha ng mga siraulong mga impluwensya. Ngayon, ang tawag, influencer, vlogger. Tapos, ang ginagawa, kinakalog yung suso nila sa harap ng camera, ginagaya ng mga bata. Nagpo-promote ng sugal na ang target audience nila noon, bago pa sila mag-promote ng sugal, eh mga bata na naglalaro ng online games. Ngayon, naglalaro na sila ng online casino sa harap ng mga bata na audience nila mismo minsan panahon. Kaya twisted ang mundo ngayon, sobra. Ito yung panahon na binabanggit sa Biblia, ang panahong mabagabag eh. Wala ka ng assurance kung kayo pa ba pag uwi mo ng bahay. Lalabas ka lang ng bahay para magtrabaho, pag uwi mo ng bahay may katorotot na yung asawa mo. Lalabas ka lang ng bahay para magtrabaho, pag uwi mo, yung anak mo nag-online casino na. Kakaiba tong panahon na to. Ang tagal ko ng buhay, ngayon lang ako nakakita ng ganitong itsura ng panahon. Hindi ko alam kung paano re-resolbahin yan. Pero ito na ngayon yung ang tawag nila nung panahon ng pandemya eh, new normal. Ito na yung bagong normal. Normal na tong ganito. Normal na, nakaliwat ka na ng kereng-kengan, torototan, kaliwat ka na ng mga online sugal, online casino, kaliwat ka na ng kalug-kalog ng suso na napapanood ng anak ninyo. sixteen hours nagising yung mga bata na yan. Wala kayong sixteen hours para tutukan sila maghapon. Tignan mismo eksakto kung ano yung mga pinapanood nila. Sobrang weirdo ng panahon ngayon na dati, na kapag kabakla ka, itinatago yan. Ngayon, kapag kabakla ka, pinaghihimagsik yan na akala mo lagi kang inaapi. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong panahon na ang mga kabataan kaliwat kanan ng buntisan dahil sa mga napapanood nila sa social media, readily accessible din lagi ang porn. Weirdo ang panahon ngayon. Ayoko maglabas ng ano, ayoko maglabas ng bata sa ganitong itsura ng panahon. Yung alam mo yung wala akong assurance na yung anak ko ay magiging matinong tao. Natatakot ako rito sa panahon na to. Iba ang itsura nitong panahon na to kumpara sa lahat ng panahon na pinanggalingan ko in the past. Yun, tungkol doon, brother, na-appreciate ko na na-appreciate mo ko. Pero ingatan ninyo ang pamilya ninyo. Ingatan ninyo ang mga anak ninyo. Sa mga may pamilya, you make sure you spend as much time with your family as possible. Kasi ang mabigat niyan, yung mga anak ninyo, yung mga asawa ninyo, nagsisipag lumagak na ng dami ng oras sa social media. Tapos yun na rin mismo yung nagiging cause ng pagkasira ng pamilya ninyo. Hindi lang yan sa mga O F W, oh, you are more prone para sa ganun. Pero kahit nasa Pilipinas ka, hindi na safe ang panahon ngayon. Follow-up question, brother.
Brother, uh, yung wisdom mo gusto kong makuha, give me some tips kasi bilang content creator din sa YouTube, gustong gusto ko talaga kung ano katalino at good yung utak mo. Grabe.
I will say Kinakailangan ko pang bobohan yung mga statements ko sa social media para lang manood sa akin ng mga tao. Alam mo, hindi mo napapansin, every now and then, pumipitik ako ng mga medyo, alam mo yun, out of the usual na, na may statistics, research, science, mathematics. Kung napapansin mo, pumipitik ako ng gano'n paminsan-minsan eh.
Mm.
Pero makikita mo rin, puta, pagka ganun yung usapan, bumababa viewers eh.
Yeah.
Bababa viewers.
Totoo.
Ano ibig sabihin? Hindi pa tanggap ng lipunan yung ganun at naboboringan ng mga tao sa mga ganun. Ngayon, hindi naman kasi para sa lahat kasi talaga yung ganitong klase ng taba ng utak eh. Para lang to sa, ta- sa mga taong, alam mo yun, they want more out of this life.
Mm.
Pero may mga tao kasi kontento na sa kung ano meron sila at wala namang masama ron. Pero sa akin kasi, karunungan pinakapangulong bagay. Sa lahat ng pinipili ko, pinipili ko lagi unawa. Lagi sa lahat ng pagkakataon na nangyayari o pinapangyayari ko, lagi, ano bang matututunan ko dito sa nangyayari na to? Pinatataba ako ng gusto utak ko, ako na mismo humahasa sa sarili ko. Yung mga mentor-mentor sa social media, na karamihan dyan, shit.
Mm.
Nakilala ko sila personal. Karamihan dyan, ang dahilan lang kung bakit sila nagsasalita sa social media, para mabenta yung mga ng course nila, o para mabenta yung mga ng program nila, o para mabenta yung mga Networking nila, o kung ano man yung ng binibenta nila. Karamihan dyan, sa mga nasa, nasa, nasa social media, hindi naman talaga nagmamalasakit yan eh.
Totoo.
Marami dyan, hanap buhay lang. Is that a bad thing or a good thing? I don't know. Depende sa kung anong klase ng hanap buhay yung ginagawa nila. Pero ang marami dyan, hindi ko naman masasabing halos lahat, pero ang masasabi ko, ang marami dyan scammer. Magpapa invest, tapos yung investment mo will go down the drain. Ang pinaka-target talaga nila, kayong mga O F W. Kasi wala kayong pagkakataon para lumaban sa kanila kapag nahuli nyo na yung kagaguhan nila. Kasi ang karamihan naman sa inyo, nag-i-invest ng hindi naman sobrang laking halaga, malaki na isang daan libo, na hindi ka naman talaga halos makakapagsampa ng kaso pag ganun lang kaliit. Kasi mas malaki pa yung gagastusin mo sa abogado at saka sa oras na bibilangin nun sa'yo pag nagsampa ka ng kaso, kaysa manahimik ka na lang, tapos huwag ka na lang magsalita, tapos ipagpasa Diyos mo na lang. Kunyari may mangyayari. Pinakamasalimuot na buhay talaga, sa buhay ng O F W eh. Hindi ka mahal na sarili mong pamilya, hindi ka kilala ng sarili mong anak, pinipendeho ka ng asawa mo, tinatarantado ka ng mga nagme-message sa'yo, inuutangan ka ng mga kamag-anak mo, sumabay pa tong mga ng influencer na nagpapanggap na sila na mismo yung parang golden ticket mo papunta sa buhay na mas mapayapa, tapos at the end of the day, lahat sila pineperahan ka lang. Wala nagtsatsagang magmalasakit sa inyo, kaparehas ng pagmamalasakit ko sa inyo. Eh, tignan mo, katulad niyan, may mga tanong ka, nasagot yung tanong mo, may hiningi ba ako sa iyo, ni piso. Pero alam mo yung, wala naman akong kinikita rito sa social media. Gusto ko lang talagang pakita sa inyo na may nagtatapat naman sa inyo, may tumutulong sa inyo, hindi puro pera yung hinahabol sa inyo. Ang habol ko rito, diretso, greedy rin naman ako. Parang katulad ng mga kamag-anak ninyo, greedy rin ako. Parehas lang kami. Ang pinagkaiba ko nga lang, yung level ng greed ko mas mataas kaysa sa level of greed nila. Yung level of greed nila short term eh. Di baling masira yung pagsasama ninyong mag-aanak, di baling masira yung pagsasama ninyong magkakaibigan, basta kukunin nila yung pera mo, hindi ka na nila babayaran. Eh ako, yung level ng greed ko mas mataas kaysa doon. Hindi ako interesado sa pera mo, hindi ako interesado sa kapangyarihan, sa kasikatan, o sa kahit na anong kayang i-offer sa akin ng mundo na to. Ang interest ko sa inyong lahat yung panalangin ninyo. Baka sakaling may pag-asa akong makapunta sa kabilang buhay sa matinong maayos na kalagayan doon.
Interesado ako ron sa kabilang buhay. Mas mahaba yun. Ano ka? Dito, itong buhay na to, sixty years lang yan. Kahit billion pa yung makuha mo, iiwan mo rin dito yung pera mo. Pero mas importante yung kabila. Yun ngayon yung mas mahalaga kaysa sa akin, yung kabilang buhay. Ngayon, tatanong mo sa akin, paano mapapabalik sa'yo loob ng anak mo? Baka magawa mo pa, baka hindi na. Pabalikin mo sa'yo yung loob ng mga anak mo. Pero at the same time, pinaka-broad perspective na meron ka, i-open mo yung sarili mo na hindi ka dapat dito lang nabubuhay sa buhay na to. Kasi hindi naman ang purpose ng buhay na to ay maging tatay ka lang habang buhay. Hindi ang purpose ng buhay na to mag-asawa, mag-anak, maging tatay, maging lolo, maging lola, tas mamatay ka na pagkatapos nun. We are bound for greatness. Supposed to be, kung walang immortality, one way or the other, we as human beings, we will go extinct. Pero kung merong immortality, then yun yung something na worth pursuing. Uh, follow-up question, brother.
Yun lang, brother. Thank you. At uh, huwag kang mawala ng pag-asa dito kami. Lalo-lalo na sa mga O F W. Ang laki ng ambag sa amin. Bigyan mo ng pag-asa.
Wala pa kayo makikita ibang influencer. Ako lang nagtsatsaga magmalasakit sa inyo.
Wala.
Wala kayo ibang makikita influencer na walang hinihinging pera sa inyo.
Wala, wala.
Ako lang yung nagtsatsaga magmalasakit sa inyo. Ako lang yung nagtsatsaga magmalasakit sa inyo sa lahat ng mga influencer niyo yung Pilipinas. Ang interest ko galing sa inyo, panalangin ninyo.
Totoo yun.
Baka sakali ako na baka mas nakatingin sa inyo ang Diyos. Baka kapag kayo nagdasal tungkol sa akin, baka mas pakinggan kayo. Yun lang naman hihingi ko sa inyo eh. Wala naman ako ibang hinihingi sa inyo eh. Ang hingi ko lang sa inyo, maging maayos yung mga buhay ninyo, maging mabubuting mga tao kayo na kumikita ng mabubuting pera, tapos hingi kayo tulong sa Diyos tungkol sa akin. Yun lang. Alala nyo na ako sa panalangin nyo, maligaya na ako ron.
You include yourself.
Yun na mismo yung pinakabayad sa lahat ng hirap at saka pagod ko.
Mahal ka namin, brother. Mahal na mahal ka namin.
Salamat, brother. Ma- maganda umaga sa'yo, brother. I love you too.
Thank you, brother. God bless you.
Kita-kits soon. Excited na ako makita ka.
See you. See you. Bye-bye.